Hi guys! Kamusta kayong lahat? Dahil nga malapit na yung birthday ni Matia, ngayong araw ay magbabalot nga tayo ng mga gifts. Pero bago yan ay lalabas nga muna ako para i-check yung mga manok. Pangalawang araw na nga pala nila ngayon. Kaya tara, titignan natin kung may nangitlog nga ulit. At nasa labas na nga silang lahat. Tamang-tama dahil nga i-check natin yung mga nest. At eto nga, merong isang nangitlog. Sinara ko nga agad yung bahay at baka may mangitlog ulit. At babalikan natin ang mga ito mamaya. At ito ang isang itlog na nakuha natin ay idadagdag nga natin ito dun sa itlog na nasa fridge. At ngayon naman ay uumpisahan na nga natin ang pagbabalot. At ito nga pala yung mga nabili namin ni Mister sa shop. Isang maliit na blackboard, may kasamang 4 crayons at isang eraser. At 17 nga pala sila sa grupo nila. Sa grupo nila Matia, pag may magbe-birthday ay may matatanggap nga na regalo ang bawat isa na galing sa nag-birthday at prutas na kakainin nila sa kindergarten. Dati nga ay prutas nga lang ang dinadala. Hanggang sa isang araw ay meron nga ang isang nag-birthday sa kanila. Tapos ay may dala itong regalo para sa bawat isa. Kaya magmula nga noon, kapag may magbe-birthday sa grupo nila, ang mga parents ay nagdadala na nga ng regalo para sa mga bata. Na ang sarap nga sa pakiramdam kapag nakita mo yung mga bata na ang saya nila kapag may natanggap na regalo. At ganito ko nga lang pala binalot ang mga ito. Yung parang gumagawa lang tayo ng paper bag. Doon nga sa isang rolyo na 2 meters ang sukat, ay gugupitin nga lang natin ito sa 8 piraso. At saktong-sakto nga sa loob itong board natin. Tama nga lang yung sukat na ginawa natin dun sa 2 meters. At eto na nga pala lahat ng nagawa natin. Nung hapon na ay lumabas na nga kaming dalawa ni Andre. At dito nga kami sa ilalim ng puno nagtambay ulit. At itong si Andre ay naabot pa nga itong mga bulaklak. At naisipan ko nga kunin yung pacifier niya. Pero hindi ko inaasahan na isusubo niya pala ang bulaklak. Binalik ko na nga ulit at iniwan ko nga saglit. Titignan ko nga yung mga manok kung may nangitlog ulit. At pumasok nga ako dahil may nakita akong isang itlog na nasa lupa. Pagkadampot ko nga sa itlog ay lumabas na ako agad dahil nga ang sama ng tingin ng mga manok sa akin. Pagkatapos ay binuksan ko nga yung bahay nila para tignan yung mga nest. At dito nga sa unahan ay meron na namang isang itlog. At dun sa pangatlong nest ay merong 2 piraso. Tapos ay tinignan ko naman yung natitira pang 3 nest. At dun nga sa pang-anim na nest ay merong isang itlog. Kinuha ko nga ito agad at inilagay ko ang mga ito sa fridge. Ngayon ay hindi na namin kailangan bumili ng itlog sa shop. At dumating na nga din pala si Mister at si Matia. At dito nga sila dumiretso sa mga manok. At gusto nga manghuli ni Matia ng isang manok. Kaya ito ang mga manok nagtago sa ilalim ng bahay. Kaya si Mister na nga nang huli para kay Matia. Nung una nga ay takot pa itong hawakan.
Yeah.
Ah?
You want chicken?
Mm.
Da.
Yeah. Oh,
Hanggang sa susunod, salamat sa panonood. Bye!